Papasok na tayo doon sa mismo sa loob. Yan o. Kita niyo mga idol ang bahay. Oh. Yan o. Ito ang gamit sa ito yung baril. Yung bala. Lumang koleksyon. Dami. Okay mga idol, no, uh, tinitingnan natin yung table. Yan ang table. Tinitingnan natin ay parang bago lang siya. Ito, ito, ito. Pero, two hundred years na pala. Yan. Yan o, si Rizal talaga. Yung pangalan sa kanya ito lahat eh.
Welcome to Zards House of History. Dito, bawat lumang bahay ay may kwento, bawat pader ay saksi sa kasaysayan, at bawat sulok ay puno ng alaala. Samahan niyo ako sa pag-explore ng mga ancestral at historical houses, upang muling buhayin ang mga alaala ng ating mga ninuno at maipasa sa susunod na henerasyon. Ito ang kahanan ng kasaysayan at alaala. Ito ang Zards House of History.
Mga idol, good morning. Uh, dito tayo ngayon mga idol, no, sa isang heritage house dito sa Kampo Juan. Yan, owner mga idol, ngayon dito sa Kampo Juan ay si Doctor Neric Acosta. At uh, explore natin sa loob. Na tayo doon sa mismo sa loob. Yan o. Kita niyo mga idol ang bahay. Oh.
Pumasok kayo dito mga idol, may entrance na sixty pesos. Yan. Ito ang mga koleksyon. General Douglas. Oo, uh, um, General Douglas MacArthur and Bukidnon. Yan o. Ito ang gamit sa ito, Heritage House World War Two and memorabilia. Yan sila. Ayan, mga idol, pakita ko sa inyo ang mga ano. Ito ang sa ano, hapon o sa sundalo ba? Sundalo. Tama ng bala. Ito yung baril. Yung bala. Yung bala niyo. Ito yun. Ito yung box. General Douglas MacArthur on March seventeenth, nineteen forty-two. Mm. nineteen forty-two. Ito pa ang mga lumang koleksyon. Dami. Heritage House. Tugas ni Ma'am ba kining gamit niya sa hagdanan?
O, tugas na haluan, sir.
Mm.
Wow. Dito tayo mga idol sa isang table, lamesa na maraming mga ano, koleksyon. Yan o. Ikutin natin yan. Ipakita ko sa inyo kung ano ang iba pang mga koleksyon nila. Millennium Books. Ito mga idol ang puno. Puno. Mm. Puno. Ano yung tinatawag na puno? Pero meron pa siyang kibali dagom niya. Hmm. Yan, plaka. Puno plaka. Ito may mga samurai. <laughs> Hmm. Samurai. Mindanao and receive again. Um, yan o siya mga idol, pang ano? Ito din ang panahi. Dami dito mga koleksyon. Ito pa mga idol. Yan. Samurai. Ito si Doctor Juan Acosta, P H D, Agriculture, Agricultural uh, Scientist, Community Worker, Farmer, uh, farmer. Mm. Dami dito mga idol, kaya lang hindi natin alam ang ibang mga koleksyon kung ano ang mga pangalan. No?
Ito may lumang telephone. Ito. Ito. Mm-hmm. Itong lumang ano, salamin. Ah, ito mga idolo ang mga naging president. Yan, oh. Ito si uh, Edgardo Angara Carlos uh, Madrid. Yan, oh. Buhay at ginawa ni Doctor Rizal na isinulat na sinulat Pascual Noli Noli Mitangiri Mitangiri. Grabe, ito pa oh. Marami ito mga ano, ay ibang klase. Ito ang puno.
Kala siya mo siya puno na sir.
Puno na sir ba?
Puno.
Mamamba?
Oh, kani two hundred years na niya lamisa sir.
<laughs>
two hundred years.
Oh, lagi kay nakaanhi mi sa nag-explain na, na ni kuan sir pod.
Doctor Derek, oh, kabantay po day ka.
Oh. Mm, dugay na mga thirty naman siguro years.
Ay, dugay na kayo to.
Mm, ya, gi-explain niya nga two hundred na daw mo to ako pong gi kuan ganina.
Mga collection na po din nila kaning tanan sa ilang lula ug lolo pa sa unang panahon. So makita nimo na yung mga gamit po sa Thailand kay iyang asawa, tahap Thailander mo pod.
Mm. Mm.
Oh, sa taas pod, kuan kuan na to siya private office. Dili na siya pwede sakaan sir.
Dili na ta pwede kasulod da. Ah?
Dili na pwede sakaan.
Oh, okay, okay ma'am. Diri dili na pwede ma'am, pikas.
Ah, sudan, pwede na sudan ang mga rooms.
Oo. Grabe. Wow, grabe. Sinabi.
Kana siya sir diha kanang kanang music room.
Music room.
Oh, music room.
Mm-mm. Ito ang piano. Ito mga idol ang music room. Yung salamin. Maraming salamin dito. Yan, mga lumang kagamitan. Ito ang mga antigo. Ano.
Grabe no. Ito mga idol ang lumang salamin. Maraming mga lumang salamin dito. Mm. <clears throat> Kita niyo mga idol, oh. Wow. Sa unsa gani siya, ma'am?
Sir?
Kini? Ang purpose ani kini?
Asa na, sir? Kuan, lover's chair.
Mm.
Mag-lovers ang maglingkod ana. Din kato mo to siya ang butaka chair.
Maglingkod ani. Mm. Kini kat mm.
Panganakan na siya, sir. Oh, panganakan.
Mm.
Lalim hinluan gid, sir eh.
<laughs> Dako kayo ba?
Ano pa ikay, sir? <laughs> Magud po pwede dili entertain ang bisita.
Yan lagi. Kana nga kuan, ma'am, kanang kanang nga cabinet ba?
Asa, sir?
Pila na nakatuig?
Sa ila ng lula ug lulo, sir. Koleksyon na nila. Sa ila na nagpamutang na nila diri ba.
Mm.
Dugay na pud na mapila na mga nineties, eighties na siguro na siya.
Grabe no. Mm.
Oh.
Ito may mga salamin. Okay mga idol, no, uh, tinitingnan natin yung table. Yan na table. Tinitingnan natin ay parang bago lang siya. Ito, ito, ito. Pero two hundred years na pala. Yun, yung table. Grabe, ma, grabe ang bigat. Ito ang books ni Doctor Jose Rizal. Oo. Ito. Yan. Yan, Jose Rizal talaga. Yung pangalan sa kanya ito lahat eh.
Mga idol, ah, tapos na tayo doon sa loob ng Heritage House dito sa Kampo Juan. Ah, ang nagmamayari dito mga idol si Doctor Neric Acosta. Sabi mga idol, yung habang doon tayo sa loob ng bahay, grabe ang lamig, iba talaga mga idol yung flooring nila. Grabe ang ma-feel mo ang sa sinaunang bahay talaga. Imagine mo na bahay mga idol ay one hundred twenty years na pala siya. Ah, from siya ng Pangasinan at uh, dinala dito. Pero giniba, giniba muna nila mga idol ah, from Pangasinan. Pagkatapos dinala dito at dito rin muling ite-, itinayo ang bahay. Pero ganun pa rin ang, ganun pa rin ang design ng bahay. Sa ano, pag giba doon sa Pangasinan, pagpunta dito, ganun pa rin. So mga idol, hanggang dito lang tayo. Maraming salamat talaga sa inyong walang sawang suporta. Keep safe and God bless all.